Shayne, saan ka ba nag-aaral?
STI College Santa Rosa po, taking up Business Management Major in Operation.
<laughs> Crush ka ng eskwelahan.
Kasi po, dahil din po sa talent ko sa pagkanta, tas dancer din po ako ng school. Tapos po, naranasan ko na rin po, hinuhulugan ako ng sulat sa loob ng room.
Wow. Taray. Ano mga sulat yung inuhulog niyan sa loob ng room mo?
Ganun po talaga ang maganda. Yung kalimitan po umaamin na gustong-gusto daw po nila ako, bigyan ko daw po sila ng pag-asa. Sorry, patay ako sa nanay ko.
Bata ka. Ano ba trabaho ng father mo?
Wala po, yung papa ko po, Kuya Willie, ko po siya nakikita. Hindi pa.
Bakit ang father mo?
Yung papa ko po kasi, so palibasa po foreigner.
Ah, foreigner ba father mo?
Opo, half po ako, half British.
Briton.
Opo, yung daddy ko po.
So, yung father mo, magmula nung pinanganak ka,
Never ko po siyang nakita.
sino kasama mo?
Pinapakilala ko po sa buong mundo ang pinaka-the best at supportive na nanay, si Nanay Rexy.
Magandang gabi, Will! Maraming salamat. Binigyan mo ng pagkakataon ng anak ko. Makapasok dito sa Wowowin. Kahit paano, makikita na siya sa buong mundo. Baka sakali ito nang maging daan para matupad ang pangarap niya. Salamat.
Ano ang gusto niyo sabihin sa maganda niyong anak?
Anak, ito lang ang masasabi ko sa'yo. Matanda na ako, pero hanggang sa huling hininga ko, magsusuporta ako ng susuporta sa'yo saan man lugar ka pupunta para mag-audition, para mag-judge sa kung anong contest or sumali sa kung anong contest. Kahit hikain ako, anak. Talagang hindi kita iiwanan. Ako po ang dakilang bodyguard niya. Totoo po yun. Kasi po sa isang relocation site lang po kami nakatira.
Saan po, Nay?
Paglabas pa, relocation site po.
Saan?
Kasi mahirap lang po naman talaga kami. Isang relocation site po sa Santa Rosa. Na paglabas mo naman po ng bahay, ang dami ng mga tambay dyan, nag-iinuman. Na kahit kasama akong magulang, walang pasintabi sila na ang anak ko ay sisipulan, sasabihan ng, yan ang pakakasalan ko. Yan, oh, ex ko yan. Ang kakapal! Patawarin naman nila ako. Eh, talaga lang po, bilang magulang, hindi ko po gusto talaga yung gano'n.
Tama.
Ako, Sir Willie, Willie, kung malalaman mo lang, ni sa sinihan, di pa po nakapasok yan. Hindi siya marunong gumimik, hindi siya marunong maglakwatsa. Ganun po siya ka-responsable. Kaya naman po proud na proud ako sa anak ko. Shayne, nak, huwag ka lang sanang magbago.
Totoo, hindi ka pa nakapanood ng sine?
Never po talaga. Hindi po talaga ako nakapasok.
Grabe.
Hindi po talaga.
Bakit? Hindi siya pinapayagan?
Eh, sa mahal naman po na sinehan. Eh, di ibili na lang po namin ang pagkain.
Naglalakad nga siya papasok sa school, inihahatid ko, sinusundo ko. Ganun po kahirap ang buhay namin. Hindi po ako nagpapaawa. Sinasabi ko lang po ang totoo. Gusto ko lang pong ipaunawa sa inyong lahat.
Galing.
Ganun po karesponsable ang anak ko. Na kahit ganyan sa kaganda, mukhang mayaman, hindi po. Marunong siyang magtiis, marunong siyang makontento sa buhay niya. Yan po ang pinagmamalaki ko sa kanya.
Ano gusto mo na sabihin sa nanay mo?
Ma, syempre una, maraming maraming salamat kasi sinasamahan mo ko sa lahat. Kasi alam mo, pangarap ko to, na kahit sobrang hirap ng buhay, kahit manghiram ka sa pamasahe sa kapitbahay, ginagawa mo. Tsaka kahit minsan nagrereklamo ako kasi gusto kong magkaroon ng cellphone para magamit sa school. Okay lang, naiintindihan ko naman, ganun talaga yung buhay, di naman lahat ng bagay pwede ko makuha. Siyempre kung gusto ko magkaroon ng ganun, paghirapan ko na lang. Tsaka kung may isang bagay akong hihilingin, yun yung sana habang buhay na lang kitang kasama. Kasi sa'yo ko lang natututunan lahat ng bagay na tinuturo mo sa akin sa araw-araw na kahit sobrang daming nagda-down sa akin, lagi mo sinasabi na sige, go lang, fight lang, kaya mo yan. Huwag ka maniniwala sa sinasabi nila, basta alam mo sa sarili mo kung sino ka. Tsaka ma, mahal na mahal kita, alam mo yan.
Hindi ba niya nakita ang father niya? Ni minsan po.
Hindi po. Hindi po talaga.
Bakit?
Umalis po kasi yung father niya, buntis ako sa kanya.
Ilang buwan kayong buntis nun?
7 months po.
Tapos hindi na niya.
Hindi na po niya talaga nakita. Ako na lang po nagpalaki sa kanyang mag-isa.
Ano pangalan ng father mo?
Anthony Jones po.
O, ito yung chance mo. Kasi napapanood tayo sa Pinoy TV. Yun.
Daddy, alam kong hindi kita nakasama. Pero syempre teenager ako. Gusto ko din kasi maramdaman yung feeling na may tatay ka, yung yayakap sa'yo pag sobrang down na down ka na. Yung dalawa kayo ni mama. Baka kahit di kita nakasama, mahal na mahal kita. Sana umuwi ka dito para lang kahit isang araw lang yung hinihingi ko para lang makasama kita. Tapos mayakap lang kita, okay na yun. Love you pa.
Malay mo, di ba? Alam mo yung story mo, maraming story yan eh. Sam, halika rito. Si Sam ay aking contestant. Dati.
Yan, magkamukha kayo. Si Sam ho, dancer ko na ngayon. Siya yung naging contestant din. Ganyan din ang buhay niya. Ang father niya ay taga saan?
My dad's American.
Ano gusto mo sabihin sa kanya? Nandiyan ka rin sa kinatatayuan niya dati.
Ano, naiintindihan kita. Naiintindihan ko yung pinagdadaanan mo, na ganyan talaga ang buhay kahit minsan nahihirapan tayo. Hindi lang sa financial na buhay, kahit sa pamilya din na andyan yung mami natin, nagsusuporta sa atin. Pero kulang pa din kasi gusto mo na nandyan yung father figure para sa'yo. Naiintindihan kita. Kaya thanks sa'yo, kuya, kasi dahil po na napanood po ng daddy ko sa internet yung episode po na yun. So, nag-message po siya sa akin sa Facebook. So, nakausap ko po siya.
Ah, oh, talaga?
Noong 2013, after a year, may nag-chat po sa akin yung kapatid ko sa side ng daddy ko.
And then,
So, sabi niya, hinahanap ka ni daddy na ito yung Facebook niya, nahihiya siya mag-approach sa'yo kasi hindi siya nagpalaki sa'yo.
kita mo, malay mo, di ba? Makita ka din ng daddy mo. Yun, hindi ko alam na gano'n nangyari sa kanya eh. Nakita mo pa rin daddy mo noon.
Salamat po sa'yo, kuya. Araw-araw nakakausap ko na po yung daddy ko.
Wow. Okay. Okay na?
Kaya mo yan, kaya mo yan. Alam ni Lord yan, alam ni Lord kung sino yung mga mababait. So, push ka lang ng push. Work hard. Yung kaya mong gawin para sa pamilya mo, gawin mo lahat. Kasi yan lang ang mahalaga. Sila lang lagi nandyan para sa'yo. So, pahalagahan mo yan. They're your wealth. So, pahalagahan mo.
Palakpakan niyo si Sam, alright?
Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the bell button para lagi kang updated. Yun lang!